Parang gusto ko na nga noon mamatay kasi nahiya ako sa mga kinuna namin.
Sabi ko, hindi naman siguro, hindi naman siguro yan makukulong ah.
Siya si Lucinda Araneta, presidente sa isang cluster ng TODA sa Roxas City, Capiz. Ang kanyang asawa ay isang tricycle driver, kaya't sa kasalukuyan, ang tanging paraan ng kanilang pamilya para makasalba ay ang pamamasada.
May tindahan ako noon. Ay, siyempre, tapos marami scam-scam, ganito, ganyan. Tapos, yun, sabi ko na wala na talaga, parang iyak ako ng iyak, hirap na hirap na kami na kung pa, paano na yan, ba, ano ang ibayad natin. Naprinda talaga namin yun, yung tricycle namin.
Tapos, yung tricycle ko, yung, yung pinanla namin.
Sa kahirapan.
Ang ganitong kahirapan na nararanasan nila araw-araw ay nararanasan din ng libong tricycle drivers dito sa Roxas City, lalo na't katatapos lamang nilang sumagupa sa baha dulot ng Bagyong Ramil.
Balita sa ulat panahon, lalo pang lumakas ang Tropical Storm Ramil na may international name na Fengshen.
Lahat po kami, sir, na apektado ng baha eh. Kaya yung iba nga, sir, hindi nga nakarating pa uwi sa kanila kasi masyadong mataas na yung tubig. Kaya yung iba na stranded. Hindi nakapagmaneho kasi malalim ng tubig sa kalsada eh.
Ang kita nila, ganun lang, maliit lang pang araw-araw, nga ginagamit pang araw-araw para mabuhay.
Apektadong pamilya kasi hindi naka... Wala nang... <laughs> Kaya kung walang biyahe, walang ano.
Dahil sa kalagayang ito, tinulungan sila ng Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan ng proyektong Lingap sa Mamamayan.
Ang aktibidad na ito ay bahagi po ng paggunita at pagdiriwang sa napakahalagang araw ng pagsilang ng ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Bilang pagsunod sa utos ng ating Panginoon Diyos na tulungan ang mga nangangailangan.
Sa atas po ng kapatid na Eduardo Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ay uh, ipinagkakaloob sa inyo ang regalo. Ito po ay naglalaman ng dalawang daan tatlumpu't siyam na sako na sa loob nito ay meron dalawang libo tatlong daan at siyam na care packages na ipinagkakaloob ng tagapamahalang pangkalahatan sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Maraming salamat po sa Iglesia Ni Cristo.
Happy, happy birthday po!
Una-una po, malaking tulong sa sektor ng tricycle sa Roxas City ang binigay nyo sa amin na food pack. Malaking tulong po ito eh, kasi halos lahat kami naging biktima ng pagbaha dahil sa Bagyong Ramil. Sa two thousand three hundred nine legitimate members ng Roxas City Tricycle Operators, lahat po kami nagpapasalamat kay kapatid Eduardo Manalo at uh, uh, we wish marami pang taon at birthday at blessings na maibahagi sa amin ni kapatid uh, Eduardo Manalo. Happy birthday. Thank you po.
Ah, isang malaking ah, blessing po ang ah, aktibidad na ito sa mga driver po na tulad ng ka- mga taga-Kapisenyo po, kasi alam naman po natin na gipit yung mga driver ngayon at ang sitwasyon ngayon ng mga driver ay mahirap po talaga.
Ah, maraming maraming salamat, Iglesia Ni Cristo, ah, sa food pack na binigay ninyo. Malaki-malaking bagay na ito sa aming pamumuhay. Makadagdag sa, makasave sa aming pang-adlaw, pang-arang-araw.
Happy, happy birthday po!
Happy birthday, kapatid Eduardo Manalo. Kahit hindi kami Iglesia Ni Cristo, pero tinulungan mo kami. Maraming maraming salamat po.
Kahit na kami mga yung relihiyon namin, hindi katulad nyo, pero at least nakikita namin yung talagang puso, puso sa puso yung pagbibigay nyo ng tulong, lalo na yung mga nasasalanta. So, maligaya kami, maligaya kami. Pinagpapasalamat namin yan.
Ganito rin kinikilala ni na Melvin at Lucinda Araneta ang paglingap ng Iglesia Ni Cristo sa mga katulad nilang nangangailangan.
Kahit hindi kami Iglesia Ni Cristo, Katoliko kami, tinutulungan niya pa rin kami. Salamat, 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 salamat. Sana maraming blessing pa talagang darating sa inyo. Sa lahat ng mga kapatiran ng Iglesia Ni Cristo, maraming maraming salamat sa binigay niyo sa amin na tulong. Makatulong talaga ito.
Mula po rito sa Roxas City, Capiz, Alberto de la Cruz Junior para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.